Ari po ay dadalhin ko dun sa kubo. Itong kung naalala nyo po, aring kahoy na are, yung nakita po natin dyan. Pagkababa nung hagdan, coco lumber lang ho yung nakalagay doon. Ito po yung ilalagay ko. Pinakang gagawin ko po na landing. Tibay po, matigas pa oh. Ilalagay po natin doon at yan naman ay pwede yan na mainit at maulanan. Rain or shine po yan pag mga ganyang kahoy. Kasi kung yan po ay mahina na kahoy, baka po yan ay bulok na. Ay mukhang ang tagal naman na po nito dito oh. Kasi dito sa paligid wala naman po dito pinagputulan ng malaking kahoy po eh. Kaya for sure ito, naanod lang po ito ng baha.
Kumuha po kami ng bagin, oh, panali dun sa kawayan. Saan maganda manain dito, G M?
Sa ano? Sa
Pag ba dyan, wala ba mga hipon dyan?
wala lang na dito.
Madalang na dito. Saan? Sa Ibas.
Sa ano? Ayun, isa pa rin yung iba, malaman din yun.
Tain po, oh, pinag-usapan po namin. Yun po bang parang basket? Gawa ng... Si G M daw po ay marunong gumawa ng basket. Ang kailangan lang daw po namin, hulmahan. Saka ho, sa uh, mga susunod na episode po natin. Gawa ho kami na ito po, oh, may kahoy pa dito. Oh. Mukhang ang tibay nito. Oh. Ayan, nandito lang po. Oh. Ito pwede nang dalhin. Gawa ng dito naman po ay naaanod lang yung mga ganito. Oh. Maiging tadtaran. Oh. Mukhang ang tagal na nito dito. Oh. Ito. Dadalhin din natin yan. Ayan, dito po ay maraming mga gamit na pwede pong ikabit dun sa kubo. Gaya po nitong gagamitin na tapakan ng hagdan. Kaysa bibili pa po ako ng semento, ay tsatsagain ko na lang po aring buhatin. Libre pa. Wala pa tayong bayad. Pagod lang. Ari naman po ay gagamitin pansahig dun sa terrace. Ayan, natsatsaga din po. Pa kaunti. Kumulang man o ari ay kakaunti na ang ating kukuhanin na kawayan din eh. Sa tinagal-tagal. Ah. Yan. Dala ko yung aring kahoy. Kay G M ay ari oh. Ah. Sulit din yan G M. Baka ari mga forty kilos, forty-five. Ano muna. Ah.
Pag ako'y may sampung pahinga din ay awa na. Pag hindi tayo nakarating doon. Pagkatapos na rin, ikakabit na lang natin doon. Ilalagay na lang natin. Panalo to. Ari, mainit at maulanan siguro. Gawa ng kung ito, yung mahinang klase ng kahoy, baka bulok na ito. Hindi na ito madadala. Kasundit, bulok na to ano. Ari, patatlong pahinga ko na. Ikaw? Isa pa lang. Ay, ako yan ang bulog ay. Nakatatlong pahinga na ho ako na rin. Lagay na ari. Mahina ako sa buhatan. Huh. Pahinga muna. Sarap magpahinga. Alam po ba ninyo yung mangkit? Yung nadikit sa tela. Oh. Yan. Laruan na rin namin dati ng kapatid ko ay nabunso. Pag kami naglalakad sa mga ganito, dun sa area number three po, pag pupunta ho kami sa bayan, pag nakakita ko ng ganito, ang ginagawa ko, siyempre mga bata nga ay, dinidikitan ko ng maraming ganito yung bunso kong kapatid. Oh, habang naglalakad. Oh, hanggang makarating dun sa bayan, ang dami na palang mangkit. Pag hindi dun sa likod, dun sa kanyang bag, nilalagyan ko ng maraming ganito. Oh. Rest station. Every time na kukuha kami ng mga gamit sa ilog, dito ako nagpapahinga. Oh. Kasi malayo-layo po aring balagtas na rin. Si G M nasa kubo na eh. Oh. Kararating lang. Ako nandito pa. Mas marami akong pahinga. Solid naman eh. Aring kahoy na ari oh.
Ito yung pinakamasarap dito. Pagtapos ng hard work, yung mabigat-bigat na trabaho, ganang-ganang kumain eh. Pag yung kahit hindi kasarapan yung ulam, pag pagod, gana ho ako laging kumain. Minsan nga ho, kapag hindi ako nakatrabaho ng mga ganitong yung work na hindi pinagpawisan, minsan ay hirap ho ako makatulog. Lalo pag yung tutok ako sa computer, maghapunan, hindi na ako makakatulog niyan ng ayos. Kaya mas gusto ko yung ganitong pagod na pagod, sabay paghapon papahinga ka ng isang matindi-tinding pahinga, mahaba-habang pahinga. Ay ah, mapalapat lang ang likod, ay tulog agad. Ito yung habang natagal ay nabigat ng nabigat ay yung dala, yung pakiramdam po ba. Ito, lapit na oh. Uh, ah, kahit ibagsak ng todo ay hindi nababasag. Ito ko ilalagay oh. Patapakan po na ring hagdan o kaya dito po. Ayun po, nakakain na po kami mga kalayas. Kami po ay naandin na sa pagsasahig na rin. Uh. Oh. Iidlip. Oh. Hindi ho masasagabal yung tulog natin kahit may papasok po din sa kubo. Kasi tayo ho ay nandun na sa pinakadulo ay oh. Ito naman po ilang kawayan lang. one, two, three, four, five. Baka mga dose lang to. Dosing kawayan. Ginawa oh, ang lamig. Ito po may mga siwang pa rin siya. Pero ang nilagay po namin dito na kawayan, yung mga puno, para ho matibay talaga. Tiga J M, papakita ko nga muna. Ayan po, makapal oh. Para siya po ay matibay. Kaya lang hindi na po namin kayang isunod ari din eh. Gawa ng sobrang tigas na po. Nari oh. Finally, tapos na tapos na po aring ating terrace. Aring ating pong balkonahe. Yan po. Okay na, nasahigan na po ng kawayan. Tapos ito, yung medyo nakalabas natin na terrace. Tapos, yan na po. Mm.
Ito po, lalagyan na lang to dito, oh, ng kawayan. Oh. Dini naman po kami sa pinto. Bali, dalawang pinto na lang po talaga yung ikakabit ito. Tsaka, pipintuan ko rin po ito dyan sa may hagdan. Para ho hindi makapasok ang aso tsaka pusa. three by three. Para magkaiba yung sukat nung nabili ko nung isang araw. Tsaka yung nabili ko ngayon. Yun, walang langit-ngit. Oh, yan oh, open na open po. Yan po ang kagandahan. Oh. Ayan, pagdating dito, open din po. At the same time, pwedeng tulugan. Oh. Sige nga, try mo raw, J M. Titingnan ko dito pag nakasara. Ayun, ayos. Ari naman po ang isusunod namin. Ari pong pinto din eh, para hindi humapasok ng aso o kaya ng pusa, para hindi po makatambay dito. Siguro kung pusa, baka kaya naman, kayang pumasok po dito. At least kahit papaano po ma-prevent pa rin yung kanilang pagpasok.